Ang galing, oh. Ayun na, tumaas na. No entry na. Ang galing, oh. Mahusay, mahusay. Mahusay to, mahusay. Kaya pala may ganito to. Tulay dito sa... Ano ba lugar to? May dadaan ng bangka, oh. Mataas. Ayan, oh. Tapos, sinarado tong tulay dito. Papunta ron sa hotel na pupuntahan ko. Ayan, oh. Maangat yata to eh. Ayun, oh. Galing, oh. Umaangat yung tulay, oh. Yun. Ang galing, oh, umangat, oh. Kasi may dadaan na bangka. Ayun, oh, bang, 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 barangko. <laughs> Mataas yung ano. Ang galing, oh. Ayun na, tumaas na. No entry na. Ang galing, oh. Mahusay, mahusay. Mahusay to, mahusay. Kaya pala may ganito to. Pag may dadaan na mataas, naka-stop, ayan, oh. Mataas lang yung kanyang ano, layag. Yun, lumusot na, ayan, oh. Ang galing, ano. Ang galing, ang galing. Mahusay, mahusay. Mahusay, mahusay. Mahusay na mahusay. Ang galing. Waiting lang tayo ng pagbaba. Ayan na, bumaba na siya mga kaibigan, oh. Ayun. Mahusay. Mahusay, magaling, magaling.
Ayan o, inabot tayo dito ng pagsarado kasi may dumaan na bangkang mataas ang layag. Ayan, sinarado na. Bumukas na, bumaba na ulit. So, yun. Mahusay, mahusay yung pagkakagawa nito. Pantay na pantay, oh. May operator pala doon sa gilid. Ayan na, tumataas na yung mga ano.
One, two, three, come on!
Come on, come on.